Isang batang may kakaibang charm at wit, si Ryzza Mae Dizon ay unang sumikat bilang grand winner ng Eat Bulaga's Little Miss Philippines noong twenty twelve. Mula sa pagiging isang batang contestant, naging co-host siya ng Eat Bulaga at nagkaroon ng sarili niyang talk show, ang The Ryzza Mae Show, na tumagal mula twenty thirteen hanggang twenty fifteen. Hindi lang sa telebisyon kilala si Ryzza, siya rin ay isang award-winning na child performer. Nagtamo siya ng Best Child Performer sa Metro Manila Film Festival para sa pelikulang My Little Bossings noong twenty thirteen. Sa kabila ng kanyang kabataan, napatunayan niyang may lugar siya sa industriya ng showbiz. Ang kanyang kwento ay patuloy na sa sipag, talento at malasakit sa pamilya, ang mga pangarap ay kayang matupad. Si Ryzza Mae Dizon ay isang inspirasyon sa mga kabataan na nagsasabing walang imposible sa batang may pangarap. Noong twenty twelve, sumali si Dizon sa audition ng Little Miss Philippines. Sa una, natanggal siya sa kompetisyon pero tinawag ulit siya para sa wildcard round. Pagbalik niya, siyang nanalo at naging Little Miss Philippines twenty twelve.
So our Little Miss Philippines two thousand twelve is Ryzza Mae Dizon, candidate number nine. Congratulations, Ryzza from Angeles, Pampanga.
Dito nagsimula ang kanyang showbiz career sa Pilipinas. Isa siya sa mga host ng Eat Bulaga, isang sikat na noontime show sa bansa. Kasama rin si Dizon sa pelikula para sa twenty twelve Metro Manila Film Festival na si Agimat, si Enteng Kabisote at si Ako, kung saan gumanap siya bilang isang duwende. Ipinakita rin ang kwento ng buhay ni Dizon sa Magpakailanman, isang drama anthology show. Tungkol ito sa buhay niya bago pa siya naging isang child star. Malaki ang naging rating ng episode. Tinalo pa nito ang katapat na show na Maalaala Mo Kaya. Noong twenty thirteen, lumabas si Dizon sa sitcom na Vampire ang Daddy Ko. Ito ang unang beses na nagkaroon siya ng malaking role sa isang comedy show, kasunod ng paglabas niya sa Tweets for My Sweet noong twenty twelve. Noong Abril one, twenty thirteen, habang live ang Eat Bulaga sa segment na One for All, All for One, in-announce ni Vic Sotto na magkakaroon si Dizon ng sariling talk show, ang The Ryzza Mae Show. Nagsimula ito sa ere noong Abril eight, twenty thirteen, pero noong Setyembre twenty thirteen, may dalawang insidenteng nangyari kung saan napuna si Dizon, kaya pinatawag ng M T R C B ang Eat Bulaga at The Ryzza Mae Show sa isang meeting. Ayon sa kanila, may mga eksena raw na hindi maganda para sa mga bata. Tinanggap naman ng G M A Network at Tape Incorporated na may pagkukulang at nangakong magtutulungan para siguraduhin ang kaligtasan at karapatan ni Dizon habang nasa T V. Noong Disyembre twenty-five, twenty thirteen, lumabas si Dizon sa pelikulang My Little Bossings kasama sina Bimby Aquino Yap, Kris Aquino at Vic Sotto. Kahit maraming puna tungkol sa kwento at sa dami ng product placement, sobrang laki pa rin ang kinita nito sa takilya sa twenty thirteen M M F F.
Nasundan ito ng My Big Bossing noong Disyembre twenty fourteen kasama sina Vic Sotto at Marian Rivera. Noong twenty fifteen naman, bida si Dizon sa comedy drama series na Princess in the Palace kasama sina Ice Seguerra at Eula Valdez. Nandyan din sina Boots Anson Roa, Ciara Sotto, Marc Abaya at Joey Paras. Ito ang unang pagkakataon na siya talaga ang main character sa isang teleserye. Nang matapos ang show, pinalitan ito ng Kalye siyete kung saan kasama pa rin siya. Si Ryzza Mae Dizon ay pinanganak noong Hunyo dose, two thousand five sa Angeles City, Pampanga. Lumaki siya sa isang simpleng pamilya at sa murang edad, pumasok siya sa showbiz. Ang kanyang ina na si Ryza Dizon ay palaging nandyan para suportahan siya sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay at karera. Napaka-close ni Ryzza sa kanyang ina at madalas niyang ipinapakita ang pagmamahal at pasasalamat sa kanya sa social media. Ang kanyang ama sa kabilang banda ay hindi masyadong kilala sa publiko at pinili nilang maging pribado tungkol dito. Pero kahit hindi siya gaanong nakikita sa media, halata naman na close na close sila sa pamilya at palaging nandyan ang suporta sa isa't isa. Noong sampung taong gulang pa lamang si Ryzza, nakabili na siya ng tatlong palapag na townhouse sa Quezon City gamit ang mga kinita niya mula sa Eat Bulaga, mga endorsements at mga pelikula gaya ng My Little Bossings. Nakapagpundar na siya ng sariling bahay. Masaya niyang ibinabalita sa kanyang mga fans na nakatira siya sa Tandang Sora, Quezon City kasama ang kanyang ina at mga kapatid. Noong twenty twenty-one, ipinagmalaki pa ni Ryzza Mae ang kanilang dream house na itinayo nila sa Pampanga na may magandang view pa ng Mount Arayat. Pinakita pa niya sa kanyang vlog kung paano nila itinayo ang bahay at sobrang saya ng pamilya niya sa bawat hakbang ng construction. Noong Hunyo dose, twenty twenty-three, nagdiwang si Ryzza Mae ng kanyang ikalabing walong kaarawan sa bagong bahay nila sa Pampanga. Kasama ang kanyang pamilya, nagpunta pa sila sa Hong Kong Disneyland Resort para ipagdiwang ang espesyal na araw na ito. Ang pagiging labing-walo anyos ay malaking milestone sa buhay ni Ryzza, kaya todo saya ang pamilya niya sa selebrasyon. Hindi lang sa showbiz nakatuon si Ryzza. Noong twenty twenty-three, nagtapos siya sa senior high school mula sa Eton International School. Kahit na sobrang busy siya sa mga T V shows at pelikula, hindi niya nakakalimutan ang edukasyon at naging inspirasyon siya sa mga kabataan na hindi lang puro showbiz, kundi mahalaga rin ang pag-aaral. Super active si Ryzza Mae sa social media gaya ng Instagram, Facebook at YouTube kung saan ibinabahagi niya ang mga moments sa kanyang buhay. Ipinapakita niya ang mga bonding moments kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan, pati na rin ang mga special occasions. Hindi nawawala ang mga sweet post niya para sa kanyang mga magulang na siya niyang itinuturing na pinakamalaking suporta at inspirasyon sa buhay. Kasabay ng pagiging teen star, nagsimula na rin siyang mag-transition mula sa pagiging child star patungo sa mas mature na teen star. Patuloy siyang lumalago sa kanyang karera, hindi lang bilang host kundi pati na rin bilang aktres sa mga pelikula at teleserye. Ang kwento ni Ryzza ay isang magandang halimbawa ng batang Filipino na hindi lang nakikilala sa talento sa telebisyon, kundi pati na rin sa pagmamahal sa pamilya, edukasyon at sa pagsusumikap na abutin ang mga pangarap. Si Ryzza Mae Dizon ay madalas na ikinukumpara kay Aiza Seguerra dahil sa kanilang magkatulad na landas sa industriya ng showbiz bilang mga batang bituin mula sa Eat Bulaga. Pareho silang nagsimula sa segment na Little Miss Philippines, si Aiza noong nineteen eighty-seven at si Ryzza noong twenty twelve. Dahil dito, natural na makita ang pagkakapareho sa kanilang mga karera at mga proyekto. Ayon kay Aiza, nakikita niya ang kanyang sarili sa batang si Ryzza. Subalit sa kabuuan, ang paghahambing kay Ryzza at Aiza ay hindi lamang dahil sa kanilang magkatulad na pagsisimula sa Eat Bulaga, kundi pati na rin sa kanilang mga karanasan, proyekto at ang kanilang kontribusyon sa industriya ng showbiz. Bagamat hindi tiyak ang eksaktong halaga ng yaman ni Ryzza, ayon sa mga pagsusuri at ulat mula sa mga showbiz magazines, tinatayang ang net worth ni Ryzza Mae Dizon ay nasa ten million hanggang fifteen million pesos. Kasama na rito ang kita mula sa kanyang mga T V shows, endorsement deals, pelikula at mga personal na investments. Mahalaga ring tandaan na habang patuloy siyang nagtatrabaho at nag-iipon, may mga business ventures pa siyang maaaring simulan sa hinaharap, kaya malaki ang potensyal ng kanyang yaman na magpatuloy sa paglago.